Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas, nagkaroon tayo ng Sovereign Wealth Fund na nakatuon sa pagpapalago ng ating ekonomiya. Ngunit paano nagbago ang sitwasyon ng bansa mula sa dating larawan ng pangungutang? Totoo bang ang World Bank na nga ang humahabol sa atin upang umutang? Ano ang papel ng mga reporma at inisyatibo ng kasalukuyang administrasyon sa mga makabagong pagbabago? Tara, tuklasin natin ang mga kasagutan. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kung babalikan natin ang mga nakaraang administrasyon, madalas nating makita ang Pilipinas bilang isang bansang umaasa sa tulong ng World Bank para pondohan ang iba't ibang proyekto nais nating ipatupad, tila isang bansang laging humihingi ng awa at tulong. Ngayon, kapansin-pansin na ang World Bank na mismo ang tila naghahabol sa atin. Halimbawa, iniwan ng Pilipinas ang isang walumpu't walong dolyar at dalawang dantaong milyong loan mula sa World Bank para sa customs modernization. Hindi ba't nakakagulat ito? Bakit natin isinantabi ang ganitong oportunidad? Dahil ba sa hindi na natin ito kailangan? O marahil ay natuto na tayong tumayo sa ating sariling mga paa? Isa sa mga kapansin-pansing tagumpay sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay ang digitalization ng Bureau of Customs. Sa kabila ng mga hamon, nakamit nito ang siyamnapu't pitong porsyento na digitalization rate na nagdala ng mas mabilis, efficient at malinis na proseso. Paano ito nagawa? Ito ay gamit ang mga sistemang tulad ng Overstaying Cargo Tracking System, kung saan sila ay nagbibigay ng real-time na impormasyon sa mga kargamento. Enhanced E-Travel System, kung saan naman pinabilis ang proseso ng dokumentasyon at pagbiyahe. Dahil dito, nabawasan ang puwang para sa corruption at naging mas efficient ang operasyon ng customs. Pero bakit hindi natin ito nagawa noon? Ang Sovereign Wealth Fund ay isa sa mga pangunahing hakbang tungo sa pangmatagalang kasaganaan sa ating bansa. Sa halip na umasa sa utang mula sa mga institusyong tulad ng World Bank, layunin nitong magamit ang sariling yaman at pondo ng bansa upang pondohan ang malalaking proyekto. Hindi ba't ito ang tamang hakbang para sa isang bansang naghahangad ng tunay na kalayaan sa ekonomiya? May mga tanong din ukol sa papel ng tinatawag na Marcos Gold. Bagamat maraming haka-haka, ang isang bagay na malinaw ay ang kakayahan ng kasalukuyang administrasyon na gawing praktikal at makabago ang mga solusyon sa ekonomiya. Ang digitalization ng customs at ang Sovereign Wealth Fund ay patunay na hindi lamang ito tungkol sa yaman, kundi pati na rin sa estratehiya at maayos na pamamahala.
Ang Pilipinas ay nasa yugto ng malaking pagbabago. Sa dating larawan ng pangungutang at paghingi ng tulong, unti-unti nang tumatayo ang bansa gamit ang sariling kakayahan. Ngunit magpapatuloy kaya ang tagumpay na ito? Hindi ba't napapanahon na para tayo mismo ang magtulungan at magtiwala sa kakayahan ng bansa? Ang ating kasalukuyang progreso ay hindi lamang refleksyon ng pamahalaan, kundi ng ating kolektibong pagkilos bilang Pilipino. Alam mo bang dati ay inaabot ng isang daan at dalawampung oras ang pag-clearing ng isang container sa customs? Sobrang bagal, di ba? Sa Thailand, nasa limampung oras lang, at sa Vietnam, limampu't anim na oras. Pero ngayon, napababa na ito ng husto. Ang pagbilis ng clearing process ay hindi lamang tungkol sa oras na natipid. Isipin mo ang mas malaking epekto nito sa ating ekonomiya kung saan mas mabilis na ang pagdating ng mga produkto, mas kaunting gastusin, at mas maayos na kalakaran sa negosyo. Ito ay hindi lamang tagumpay ng teknolohiya, kundi resulta ng kolektibong pagtutulungan ng gobyerno, sektor ng negosyo at mamamayan. Ngunit teka, bakit nga ba nagbago ang sistema? Maraming naniniwala na ang liderato ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ay may malaking papel sa tagumpay na ito, ngunit hindi niya ito ginawa ng mag-isa. Ang patuloy na pananalangin ng sambayanan at ang gabay ng Panginoon ay nagbigay ng liwanag sa bawat hakbang na ating tinatahak. Ngunit ito ba ang simula ng isang mas maliwanag na kinabukasan para sa Pilipinas? Isa itong tanong na dapat nating pag-isipan habang patuloy nating binubuo ang ating kwento bilang isang bansa. Hindi lamang digitalization ng customs ang nagdala ng pagbabago dito. Ang pagkakaroon ng maayos na sistema tulad ng mga e-travel platform at overstaying cargo tracking system ay patunay na kaya nating makipagsabayan sa ibang bansa. Nakikita mo ba kung paano naapektuhan nito ang pang-araw-araw nating buhay? Ang mas mabilis at episyenteng sistema ay nagbubukas ng mas maraming oportunidad sa mga negosyo at sa huli, ito'y nagdudulot ng mas maunlad na ekonomiya para sa lahat. Hindi lamang sa ekonomiya umiikot ang kwento ng kasaganaan ng Pilipinas, sapagkat ang tunay na yaman ay nasa puso ng bawat Pilipino. Ito ay ang kakayahang tumayo sa ating sariling paa, magkaisa at manalig. Ang talata mula sa Filipos apat, labinsiyam ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ang nagbibigay ng lahat ng ating pangangailangan, hindi lamang sa material na aspeto, kundi pati na rin sa espiritual na biyaya.
Sa kabila ng modernisasyon, hindi natin dapat kalimutan ang pagiging mabuting katiwala ng mga biyayang ito. Ang ating pananampalataya ay patuloy na nagbibigay lakas upang harapin ang bawat hamon at kamkamin ang tagumpay. Kung sa tingin mo tapos na ang kwento ng tagumpay, nagkakamali ka dahil ang digitalization, World Bank loans at iba pang aspeto ng ating ekonomiya ay bahagi lamang ng mas malaking kwento. Ang susunod na kabanata ay mas kapanapanabik gaya ng kung paano pa kaya mapapabuti ang ating kalagayan. Paano natin magagamit ang ating yaman, hindi lamang para sa personal na benepisyo, kundi para sa ikauunlad ng lahat. Una sa lahat, ang pagkakaisa ng panalangin ng bawat Pilipino ang tila nagiging susi sa ating tagumpay. Ang mga dasal na puno ng pasasalamat at pag-asa ay nagpapalakas sa ating bayan. Araw-araw, maraming Pilipino ang humihiling ng gabay at karunungan para sa ating mga leader, lalo na kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ang mga desisyong ginagawa ng pamahalaan ay nagiging mas matatag at nakatuon sa kabutihan ng lahat. Pero tanong ko sa iyo, kailan ka huling nanalangin para sa ating bayan? Higit pa rito, napansin mo ba ang mga pagbabagong naganap? Ang modernisasyon ng ating ekonomiya at gobyerno ay hindi lamang resulta ng teknolohiya. Sinasabing ang divine intervention ang nagtulak sa atin para magkaroon ng mas mabilis at maayos na proseso. Halimbawa, sa kabila ng mga pagsubok, nagawa nating umunlad sa digitalization. Ngunit gaano pa kaya kalayo ang mararating natin kung mas lalo nating pagtitibayin ang ating pananampalataya sa Panginoon? Ang totoo, hindi lang ito tungkol sa material na tagumpay. Ang tunay na yaman ay matatagpuan sa spiritual blessings na nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon. Sinasabi nga, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa yaman ng mundo, kundi sa biyaya ng Diyos. Kaya't sa bawat hakbang na ating tinatahak, alalahanin nating huminto sandali at magpasalamat. Ang Pilipinas ay tinuturing na isang bansang pinagpapala, hindi lang dahil sa likas na yaman, kundi dahil din sa mga taong marunong magpasalamat at magtiwala. Sa gitna ng mga pagsubok, ipinakita ng bawat Pilipino ang kanilang tapang at pananampalataya. Kahit na mahirap ang buhay ay patuloy pa rin ang panalangin ng bawat isa para sa mas maliwanag na kinabukasan. Ngayon, ano kaya ang naging papel mo sa pagbabagong ito? Isa ka rin ba sa nananalangin para sa bayan o nanonood ka lang sa mga nangyayari? Alalahanin nating lahat na walang maliit o malaking kontribusyon pagdating sa tagumpay ng ating bansa.
Kaya't sa tuwing nakakaramdam tayo ng panghihina, tandaan nating may Panginoong Diyos na laging umaagapay sa atin. Ayon sa Filipos apat, labinsiyam, ang Diyos ang magbibigay sa inyo ng lahat ng inyong pangangailangan mula sa kanyang masaganang kayamanan sa kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Hindi ba't napakaganda nito? Sa huli, ang panalangin ay hindi lang isang ritual sapagkat ito na rin ang ating tulay patungo sa mas mataas na layunin. Ang tagumpay ng ating bayan ay hindi lamang nakasalalay sa gobyerno, kundi pati na rin sa ating pananalig sa Diyos. Kaya't magsama-sama tayo magpasalamat at patuloy na magdasal para sa mas maganda at masaganang kinabukasan. Tandaan, ang tagumpay ng bansa ay tagumpay nating lahat. Kaya halina't ipagdasal natin hindi lamang ang ating mga lider, kundi pati na rin ang bawat Pilipino. Sa ganitong paraan, matitiyak nating ang liwanag ng tagumpay ay magpapatuloy para sa susunod na henerasyon. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Bongbong Marcos, maraming pagbabago ang naganap sa ating bansa. Kabilang narito ang mga hakbang tungo sa mas maunlad na ekonomiya. Ang patuloy niyang pagsuporta sa mga makabagong inisyatibo ay nakakatulong sa pag-unlad ng ating bansa. Ano sa tingin mo? Magiging matagumpay ba kaya ang kanyang administrasyon sa pagpapabuti ng ating bansa? I-share ang iyong opinyon sa comments at huwag kalimutan mag-subscribe.